Kaibigan, pamilyar ba sa'yo yung, alam mo, yung pakiramdam na ang ganda-ganda ng simula ng isang project o partnership kaya, tapos parang unti-unti nawawala ng hangin? Nakakapanghinayang, di ba? Paano nga ba natin masisigurong may tunay na pangmatagalang epekto yung mga pinaghihirapan natin? Ngayon susuriin natin, makakasama tayo, yung ilang mahahalagang ideya galing sa babasahing Launch, Sustain, and Multiply Legacy of Partnership. Ang misyon natin, hukayin yung mga susi para makabuo ng mga samahan na hindi lang, alam mo na, malakas sa simula, kundi tuloy-tuloy, lumalago at eto maganda, nag-iiwan ng legacy. Parang nagtatayo ng building, no?
Tama-tama. At ang titingnan natin parang isang framework: launch, sustain, multiply. Isipin mo to na parang blueprint talaga sa pagbuo ng partnership na may legacy. Ang ganda nga nung description dito eh, parang pagtatayo ng isang hindi nakikitang gusali. Yung unseen edifice, kumbaga. Isang bagay na matibay, may halaga, kahit hindi laging lantad lahat ng pyesa.
Okay. Simulan natin sa launch, yung pag-arangkada. Sabi dito, hindi lang to basta kick-off meeting eh. Binibigyang diin yung isang intentional na 90 days na plano. Teka, ba't 90 days? May magic ba doon?
Ah, magandang tanong yan. Yung 90 days kasi, parang critical window yan eh. Para maset yung tamang momentum, yung pundasyon. Hindi ito basta announcement lang, o start na tayo. Hindi ganon. Kasama dito yung pagbuo ng malinaw na vision, yung tinatawag nilang mission manifesto. So, ano ba talaga mission? Ba't natin to ginagawa? Paano? Dapat malinaw yon. Tapos, eto pa, napakahalaga daw nung personal na pag-abot sa potential partners.
Ah, hindi pwedeng email blast lang?
Hindi effective yon. Madalas, kailangan yung personal touch. Doon kasi, nagsisimula yung tiwala eh. At syempre, dapat nakasandal to sa malinaw na purpose o mandato. May basihan yung ginagawa nyo. Parang sa mga leadership stories, di ba? Kailangan clear direction sa umpisa. Ikaw, kaibigan, pag nagre-reflect ka, naging ganito ba ka-intentional yung mga simula mo dati?
Oo nga, no? Nakaka-reflect. Okay, so after nung 90-day launch na yan, papasok na tayo sa sustain, pagpapanatili. Dito raw talaga nasusubok yung tatag. Madalas dito yung ningas kugon, di ba? Biglang nawawala yung gana.
Oo, totoo yan.
Paano maiwasan yun? Sabi dito, kailangan daw ng regular na touch points, komunikasyon.
At alam mo, hindi lang basta regular meeting for updates yan. Ang isang binibigyang diin dito ay yung pagkakaroon ng mga nakagawiang gawain, parang ritual na nagpapalakas sa samahan at sa shared values nyo. Tinatawag nga nilang spiritual rhythms eh. Pwedeng weekly prayer para sa faith groups o kaya regular na check-in lang sa core values ng team.
Ah, okay. So may structure pala.
Oo, intentional. Tapos, importante rin yung mutual accountability, pananagutan sa isa't isa. Yung alam mong may kasama kang magpapaalala sa'yo, magbibigay lakas. Parang si Barnabas kay Paul, di ba? Nag-encourage.
Oo, yung support system.
Exactly. At syempre, huwag kalimutan yung pag-celebrate ng mga tagumpay. Kahit maliit lang, mga milestones kumbaga. Ito yung nagbibigay buhay, nagpapatibay ng commitment. Madalas nating makalimutan yan eh, puro trabaho.
Totoo yan, yung celebration. Napaka-importante niyan. Okay, so nalagpasan na yung ningas kugon, napanatili na. Pangatlo, at parang ito yung pinaka-challenging pero baka pinaka-rewarding din. Multiply, pagpaparami. Ito na yung legacy building, no? Hindi lang maintain, kundi reproduce. Paano to?
Dito na pumapasok yung critical na trabaho ng pagtukoy at pagdevelop ng mga susunod na leader. Hindi pwedeng ikaw lang lagi o yung core group lang. Kailangan may kasunod. Mahalaga daw dito yung tatlong C sa pagpili. Character, yung pagkatao, integrity, competence, yung galing, yung kakayahan, at chemistry, yung alam mo na, magaan kasama, bagay sa team.
Character, competence, chemistry, okay.
Tapos, hindi lang pagpili. Kailangan din ng mga reproducible models, mga sistema o paraan na madaling kopyahin, madaling ipasa sa iba. Yun yung principle sa 2 Timothy 2:2 eh. Ipagkatiwala sa mga mapagkakatiwalaan na makapagtuturo rin naman sa iba. Bale nag-e-empower ka ng iba, para sila naman mag-empower pa ng iba. Cascade effect.
Parang ripple effect.
Oo.
May example nga dito, yung Beacon Prayer Initiative. Mula sa isang team lang, grabe, nakabuo sila ng tatlong prayer networks sa loob lang ng 2 taon.
Wow! Ang bilis! Tatlo agad from one. Malinaw yung impact.
Nakaka-inspire, di ba? Hindi lang sila nag-maintain, nag-multiply talaga sila.
At connected rin siguro dito yung binanggit na legacy partnership plan, no? Yung plano na tumitingin ng 5 years ahead or more, kasama yung succession planning, paghahanda sa papalit.
Eksakto. Para masigurong tuloy-tuloy talaga kahit iba na yung mga tao sa unahan. So ano kaya ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo, kaibigan? Parang malinaw na para makabuo ng partnership na tumatagal, nag-iiwan ng marka, hindi to tsamba. Kailangan talaga ng intensyon, ng diskarte, sa bawat step, launch, sustain, at lalo na sa multiply.
Oo. At kung i-connect natin to, ang aral dito, hindi lang nasusukat ang tagumpay sa ganda ng simula. Yun yung madali eh. Ang tunay na pagsubok, yung tunay na sukatan, nasa kakayahang magpatuloy, magpalago, at ito yung key, sadyang mag-iwan ng pamana na pakikinabang pa ng iba, kahit wala na yung mga original na founder. Yun yung pagbuo ng hindi nakikitang gusali na matibay talaga.
Kaya isang hamon siguro na iiwan natin sa iyo, kaibigan. Pag-isipan mo, sa mga partnership o proyekto na kasali ka ngayon, ano kayang hindi nakikitang gusali ang kasalukuyang mong initatayo? At ano-anong mga hakbang na ba yung ginagawa mo para masigurong yung pundasyon niyan, yung istruktura niyan, ay mananatiling matatag at magbubunga pa rin? Hindi lang na yon, kundi para sa mga darating pang panahon. Pag-isipan natin yan.